Enchong, Vince! Bumaba na kayo dyan, baka malate kayo sa school.
Opo, Tay, nandito na po. Vince, bumaba ka na dyan. Baka malate na tayo. Tara na.
Opo, kuya!
O, Enchong, oh. Ito yung baon yung dalawa ni Vince.
Maraming salamat po dito, Tay. Paano po, Tay? Pasok na po kami, ha.
O, sige na. Magsialis na kayo. Pagbutihin niyo pag-aaral niyo, ha.
Opo, Tay, alis na po kami. Tara na, Vince. Baka malate pa tayo.
Ano po kami, Tay?
Sige, sige. Mag-ingat kayo.
Uy, Vince, Enchong, nasan yung tatay niyo?
Kuya Nico, nasa bahay po si tatay. Baka paalis na rin po yun.
Ganun ba? O sige, pupunta ako na lang yung tatay mo. Ingat kayo sa school, ha?
Sige po, Kuya Nico. Una na rin po kami.
Nad? Uy, Nad, tara na. Pasok na tayo.
O, pre. Ba't pumunta ka pa dito? Dapat dumiretso ka na sa trabaho, eh. Dinaanan mo pa ako dito. Nakakahiya naman.
Wala, pre. Naisipan ko lang daanan ka. Para may kasabay na rin ako pagpasok.
Ganun ba, pre? O sige, tara na. Pasok na tayo.
Sige, pre. Hintayin kita rito, ha.
Kuya Enchong, mataas na nakuha ko sa exam. Sigurado, mataas din yung grade ko na ito.
Ako nga rin eh, mataas din yung score ko sa exam. Sigurado ko matutuwa sa atin si tatay. Kaya balita na natin kay tatay to.
Tara!
Vince, ano oras na kaya? Ang tagal naman ni tatay. Para sana mapabalita na natin kung gaano kataas yung score natin sa exam.
Oo nga eh. Tagal ni tatay umuwi.
Paano, Nad? Dito na ako, ha. Bukas na lang ulit.
Sige, pre. Dito na rin ako.
Nandiyan na si tatay. Tay, mano po? Tay, may magandang balita po kami ni Vince sa'yo.
O ano yun, mga anak?
Tay, mataas po yung score namin ni Vince kanina sa exam.
Aba, ayos ah. Magandang balita nga yan. Kahit papano, natatanggal ang pagod ni tatay.
Wala po yun, Tay. Maraming salamat din po sa sakripisyo na ginagawa niyo sa amin dalawa ni Kuya Enchong.
Oo nga po, Tay.
O, paano mga anak? Sige na. Baka nyo muna tong bag ko. Lalabas muna ulit ako.
Tay, kakauwi niyo lang ah. Saan po kayo pupunta?
Maaga pa naman kasi. Maghahanap muna ako ng pwedeng pagkakitaan dyan sa labas. Para kahit papano, may pandagdag ako sa baon nyo at pambili natin pagkain sa araw-araw.
Sige po, Tay. Mag-iingat po kayo, ah.
Sige anak, dito na ako ah.
Sipag talaga ni tatay, no?
Oo nga, Kuya Enchong eh. Kailangan talaga natin galingan sa pag-aaral para hindi sayang yung sakripisyo at pagtatrabaho ni tatay para sa atin.
Oo, Vince. Kaya galingan natin, ah.
Oo, Kuya Enchong.
Maren Juliet! Mare!
Uy, Nad, ikaw pala yan.
Eh Mare, magbabaka sakali lang sana ako eh. Baka may gusto kayo pabenta sa akin dyan. Kahit ano, cellphone, alahas, pandagdag ko lang para sa pambudget sa pag-aaral ng anak ko.
Ay, pare, wala eh. Nabenta ko na yung gold ko kahapon. Sayang na uli ka ng punta.
Ganun ba, Mare? Sayang pala, no? Dapat pala, kahapon pa kita pinuntahan. Pero sige, Mare. Sa susunod na lang.
Sige, sige, pare, ingat ka.
Sige, sige, Mare.
Pasensya na.
Tay, mag-basketball lang po kami ni Kuya Enchong sa Montevilla.
O sige, anak. Mag-iingat kayo, ha. Siya nga pala, anak. Yung pagkain nyo, utangin nyo na lang muna sa tindahan ni Manjun. Sahod ko naman mamaya eh. Sabihin nyo sa kanya, babayaran ko na lang pag-uwi ko.
Sige po, Tay. Siya nga po pala, Tay. Sabi po ng teacher namin, kailangan na daw po namin magbayad sa graduation fee. Malapit na daw po kasi yung graduation namin eh.
Oo nga po, Tay.
Ganun ba, anak? O sige, anak. Akong bahala. Gagawa na lang ng paraan ni tatay. O, mag-ingat kayo paglalaro, ah. Huwag kayong magpapatuyo ng pawis. Mahirap magkasakit.
Sige po, Tay. Dito na po kami. Maraming salamat po.
Wala na po kami, Tay.
Sige, sige. Sige, nak. Pre, total, bagong sahod naman tayo ngayon, di ba? Eh, yung sinahod ko kasi ngayon, pambayad ko lang sa utang sa tindahan. Malapit na daw kasi yung graduation ng mga anak ko eh. Kailangan na nilang magbayad ng graduation fee. Baka naman pwede mo pautangin.
Ay pre, pasensya ka na. Hindi kita mapapautang. Alam mo naman na kailangan ko rin ng pera eh, para sa pamilya ko.
Ano ka ba, pre? Okay lang yun. Naintindihan naman kita eh. Paano, pre? Dito na ako ah.
Sige pre, dito na rin ako.
Sige, pre. Paano kaya ito? So kaya ako kukuha ng pambayad sa graduation ng anak ko. Uy! Isko! Buti nakita kita!
Oh, bakit Nad?
Pre, kakapalan ko na yung mukha ko. Baka naman pwede mo akong pautangin. Kailangan ko lang talaga para sa pambayad ng graduation ng mga anak ko.
Ay Nad, meron ako dito. Kaso, pambili ko ng cellphone to eh. Pag binigay ko naman sa'yo, ako naman mawawalan.
Ganun ba, pre? Eh, sakto, pre. May cellphone ako dito. Kung gusto mo, bilhin mo na lang. Ito, pre, oh.
Oh Nad, bagong-bago pa to ah.
Oo, pre. Bago pa talaga yan.
Eh Nad, magkano mo binibenta to?
Ikaw, pre. Magkano ba ba gustong bayaran yan? Eh, ang mahalaga lang naman sa akin, makapagbayad na ako ng graduation fee ng mga anak ko.
Eh Nad, 3,000 lang kasi pera ko dito eh. Pwede na ba yun?
Sige, pre. Okay na yan. Malaking tulong na rin sa akin yan.
Ay naman pala eh. O, sige.
Ito na to, 3,000.
Salamat dito, pre, ah. Dito na ako, pre.
Sige pre, ingat ka.
Salamat ulit.
Sige, salamat.
Ayos na to. May pambayad na ako ng graduation fee ng mga anak ko.
Uy, Vince, nandiyan na si tatay.
Tay, mano po?
Tay, mana po?
O mga anak, wala nang problema. Ito pambayad ng graduation fee nyo.
Ay, tay! Maraming salamat po. Siya nga po pala, tay. Paano po yung utang natin sa tindahan?
Huwag nyo nang intindihin yun, mga anak. Nabayaran ko na rin yung utang natin sa tindahan. Basta, lagi nyo pagbubutihan yung pag-aaral nyo, ah. Para pagdating ng panahon, maging maganda kinabukasan nyo.
Opo, tay. Pagbubutihan po namin yung pag-aaral namin.
Oo nga po, tay. Maraming salamat po.
Uy, tay, kamusta? Nakatulala ka na naman dyan ah.
O Joseph, ikaw pala yan. Napasyal ka ata.
Wala kasi akong pasok ngayon, tay. Kaya binisita ko muna kayo. Eh, alam ko naman nag-iisa lang kayo dito eh. Siya nga pala, tay. Bakit tulala na naman kayo kanina? Mukhang alalim na iniisip niyo ah.
Naalala ko lang kasi yung dalawang anak ko. Kamusta na kaya sila? Halos 3 taon na rin yung nakaraan mula nung huli kami nagkita. Hindi na kasi sila nadalaw dito eh. Mula nung nagkapamilya na sila.
Ganun po ba, tay? Eh, tay, baka po busy lang po sila sa trabaho. Tsaka po sa pamilya nila. Huwag po kayo mag-alala. Dadalaw rin po yung mga yon. Pero sa ngayon, ako po muna yung dadalaw sa inyo para po may kasama kayo.
Salamat, Joseph, ah. Pero ganito siguro talagang kapalaran ng mga magulang. Pag dumating yung panahon na nagkapamilya na yung mga anak nila, maiiwan ka ng mag-isa. Pero okay lang yun. Ganito talaga siguro ang buhay ng mga magulang. Aantayin ko na lang siguro yung panahon na maalala nila ako.
Huwag ka mag-alala, tay. Hindi man sila dumalaw. Nandito naman ako. Alagaan kita.
Salamat, Joseph, ha.
Tara, tay, pasok tayo sa loob. Nandito kaya si tatay? Uy, nandito. Oh, tay. Bakit asin yung inuulam nyo?
Ah, ito ba? Tinatyaga ko na nga lang to eh.
Ang importante, malamanan niya si kumura ko. Wala na rin kasi akong pambili.
Ganun ba, tay? Eh tay, bakit hindi mo na lang kaya kontakin yung mga anak mo? Kaysa naman nagtitiis ka ng ganyan, inuulam mo asin.
Alam mo, Joseph, naisip ko na rin yan. Kaya lang, nahiya kasi ako sa mga anak ko. Dahil alam ko na may kanya-kanya na silang mga obligasyon sa kanya-kanya nilang mga pamilya.
Eh tay, pamilya ka rin naman nila. Tsaka obligasyon ka rin ng mga anak mo. Kaya bakit hindi mo sila tawagan? Para hindi ka na nahihirapan ng ganyan. Siya nga pala tay, may kontak ka ba nila? Tawagan natin sila.
Ay, Joseph, meron. Sandali lang ah. Kukunin ko. Ito yung binigay sa akin ng anak ko nung huli silang pumunta dito sa bahay.
Wait lang tay, kukontakin ko lang. Ito tay, sumagot na. Kausapin niyo.
Hello, Vince.
Hello, Tay.
Anak, kamusta ka na? Siya nga pala, napatawag ako kasi baka pwede mo akong tulungan. Alam mo namang matanda na ako at hindi ko na rin kaya magtrabaho. Pag nakaluwag-luwag ka, baka pwede mo akong padala na. Kahit magkano lang. Malaking tulong na sa akin yun, anak.
Ay, Tay, pasensya na kayo. Hindi ko rin kayo mabibigyan. Alam niyo namang gipit din ako eh. Alam niyo naman may pamilya ako eh. Kay kuya na lang kayo manghingi.
O sige, anak. Pasensya na. Salamat na lang din. Ikamusta mo na lang din pala ako dyan sa mag-ina mo. Tatawagan ko na lang yung kuya mo.
Sige na, Tay. Nagmamadali kasi ako eh. May pasok pa ako.
Akin na tay. Tatawagan pa natin yung isang number dito.
Sige, Joseph. Salamat.
Oh. Sino to?
Ito tay, sumagot na. Kausapin niyo po.
Hello? Sino to?
Si tatay ito.
Oh, tay, napatawag kayo.
Anak, tumawag na rin ako sa kapatid mo kanina. Nagbaka sakali ako sa kanya nang humingi ng tulong. Kaya lang, marami daw siyang gastusin sa mag-ina niya eh. Nak, hingi din sana ako ng tulong sa'yo. Baka pwede mo akong padalan, anak. Kahit magkano lang. Para naman may pambili ako ng pagkain.
Nako tay, wala din akong pera dito. Yung pera ko dito, nakalaan to para sa birthday ng asawa ko. Tsaka ano ba naman yan, tay? Nag-iisa na nga lang kayo dyan eh. Hindi niyo pa ba kayang gawa ng paraan yung pambili ng pagkain niyo? Nag-iisa na nga lang kayo eh, dumiskarte naman kayo, tay. Sige na tay, magpapahinga na ako. Pwede ako sa trabaho. Panggabi kasi ako eh.
Ganun ba, anak? Pasensya na kayo, ah. Maraming salamat na din. Tsaka pasensya na rin kung naistorbo kayo ng kapatid mo. O sige na, anak. Mag-iingat kayo, ah.
Sige na tay.
Tay, okay lang yan. Hayaan nyo na po. Kapag nagkapera po ako, aabot-abutan ko na lang po kayo para po may panggastos kayo.
Maraming salamat, Joseph, ha.
O sige tay, una na po ako ah. Mag-iingat po kayo palagi. Tay! Tay! May bisita po kayo.
Sinong sinasabi mong bisita? Eh, ikaw lang naman ang madalas pumupunta dito sa bahay, di ba?
Nandito po sila, tay. Tara, pasok kayo.
Tay! Tay, patawarin niyo po kami kung ngayon lang kami nakadalaw.
Oo nga po tay, patawarin niyo po kami.
Enchong, Vince, bakit nandito kayo? Ang akala ko ba, hindi kayo makakapunta?
Tay, dahil sa mga sinabi sa amin ni Joseph, narealize namin yung mga pagkukulang at responsibilidad namin sa'yo bilang anak.
Hindi pwede to. Kawawa naman si tatay. Dapat ako na lang kumausap sa mga anak niya para maipaliwanag ko kung ano kalagayan niya.
Sino to? Hello? Sino to?
Ako nga pala si Joseph, yung laging bumibisita sa tatay niyo.
Ah, okay. O bakit napatawag ka? May problema ba?
Hindi sa nanghihimasok ako sa inyo ah. Naaawa na kasi ako sa tatay niyo eh. Masyado na siya matanda at hindi niya na kaya magtrabaho. Kaya sana matulungan niyo ang tatay niyo. Katulad ng pag-aalaga at pagsasakripisyo niya sa inyo noon, noong mga bata pa kayo. At kung ano man buhay meron kayo at kung nasaan man kayo ngayon, alam naman natin hindi niyo magagawa yan kung hindi dahil sa tatay niyo. Alam niyo ba miss na miss na kayo ng tatay niyo? Kaya sana madalaw niyo siya.
Tama nga siya. Dapat makausap ko si Vince.
Kuya, ba't ata biglaan ang punta mo? Di ba bukas pa yung swimming natin?
Eh tol, hindi na matutuloy yung swimming natin.
Oh, bad naman kuya.
Eh Vince, tumawag sa akin yung laging dumadalaw doon sa bahay ni tatay eh. Eh, hindi na doon nakapagtrabaho si tatay. Dahil mahina na siya at di na kaya ng katawan niya. Tol, siguro ito na yung tamang pagkakataon para makabawi tayo sa kanya. Vince, bisitahin natin si tatay. Dahil ngayon niya tayo kailangan.
Tama ka nga kuya. Masyado na tayo nakalimot kay tatay. Tara, puntahan natin siya.
Tara, Vince.
Kaya tay, simula ngayon, babawi kami sa'yo ni kuya. Pangako yan.
Salamat sa inyo, mga anak ko. Joseph, maraming salamat din sa'yo. Dahil lagi ka nandyan, tinutulungan mo ako nung mga panahong wala yung mga anak ko.
Wala yun, tay. Masaya na ako na makita kayong masaya at makasama niyo yung mga anak niyo.
Joseph, maraming salamat ha.
Wala yun.
Tay, patawarin niyo po kami.
Spirit, lead me where my trust is without borders. Let me walk upon the waters wherever you would call me. Take me deeper than my feet could ever wander, and my faith will be made stronger in the presence of my Savior.